Ayun ah.
Huli, gurame.
Ay, laki.
Naramdaman mo pa ulit.
Ayan oh.
Good morning po mga boss. Ayan, maniniksay po kami dito. Kaya lang po mahangin. Na-trip po namin kung kakahuli po tayo. Ayan, nakataw-taw nga pala yung bakang bingwit. Sasabay po natin sa tiksay saka po sa pamimingwit. Kasi po, wala pong ganong mahukay na pamain. Mahirap. Ayan, maniniksay po kami. Ito, meron po akong dalang konti na pamain. Ayan, pare, kaway ka naman dyan, oh. Ayan.
Shout out sa'yo, Boss Gilbert.
Ayan, dito kami, oh. Ayan, tetestingin namin kung makakahuli, kaya lang mahangin. Ayan po, dito na sa may bukid, sa may sapa. Ayan, hanap kami ng pwesto. Mahangin kasi, oh. Maano po yung tubig. Maalon. Ayan, tiksay po. Fishing adventure. Oo. Nahangin lang pare. Ayan, nakataw-taw po yung bingwit ko habang nag-ano po kami ng naghahunting pa tayo ng isda. Ayan po, lakas ng hangin, no? Hindi makapamaral yung <laughs> kumpare ko. Ayan, ako po. Oh, sobrang lakas ng hangin. Eh, pero antay-antabay tayo kung hihinto <laughs> yung lakas ng hangin. Ang ganda po sana ng ano rito, ng spot.
Kakain na lang po ng tinapay.
Kaya kakain daw sa tinapay na lang. Emong, baka naman. Ayan, ang lakas po ng ano eh, ng hangin. Ayan, kakain muna po kami ng tinapay. Eh, ayan po, pandesal po kayo dyan, kain tayo. Malakas po kasi ng hangin eh. Ay, ang ganda po ng ano, ng spot. Yan, habang naghihintay po tayo ng lutang at malakas yung hangin, mag-ijam tayo pamingwit. Hangin po kasi kaya lang lutang. Tayo. Yun, nabigla pare.
Mahangin pare.
Nakasabit yung taga doon sa... Ahuli po kami, kakaldereta namin.
Pare, ubos pa eh. Kinakagat niya oh. Ano pare? Ayan po, ubos yung pain oh. Makakagat naman.
Sinasabi niyang silver. Hindi ganun ka ako silver. Ang silver pare, kung ano itsura ng gurame, ganon. Pero kulay silver.
Pare, kinakagat.
Kulay.
Hindi naabutan. Hindi ko po naabutan. Ayun po yung kumpare ko. Ayun. Naghahanap po ng lutang na isda. Kaya habang naman tayo, namimingwit po tayo. Malaki po yung kumagat kanina, hindi ko naman po naabutan. Ayun, maganda po ng pwesto rito, kaya lang medyo mahangin po talaga. Lilipat po tayo. Ayan, alang lutang. Kami po lumulutang. <laughs> Lipat po kami sa bagong spot. Mamaya. Kita-kita lang po tayo mamaya. Dito mga pala tayo napadpad. Doon po sa gawing silidad, wala po tayo nahuli. Tatry po natin dito kung makakahuli tayo. Ayan, antabay-antabay lang tayo kung makakahuli tayo dito. Doon po sa ano, wala kami na kasing nahuli kaya lumipat po kami rito sa spot na to. Ito, tabing bukid lang po ito. Sapa. Ayan, sana makahuli tayo. Ayaw po nilang kumain, kami kakain. Kain tayo. Pandesal.
Ay, kumagat kami.
Ayaw kumagat eh, kami kakain.
Ayun ah.
Huli, gurame.
Ay, laki.
Ay mo. Naramdaman mo pa ulit.
Ayan oh. Ayan, hinapang agad eh.
Hmm.
Ayan po, laki oh. Ah, for the first time, laki ng huli kong tilapia oh.
Pawawalan ka mo natin. Papawalan po kamo natin.
Ito, papawala ko po para lumaki pa sila. Ayun, kitang-kita yun, laki.
Tapos yan.
Pare.
Akala ko malaki na.
Ay, doon pare yung isda niya. Ayan po, isang tilapia lang. Napagkalaki. Apo, si pare, nag-uwi na. Alarang nahuli sa tiksay. Pare, ano naman? <laughs>
Seklog!
Ayan, mamaya-maya, uwi na kami. At, ano na, anong oras na? Isang tilapia pa lang, napagkalaki pa yung nahuli ko. Tinuli ko pa. Yun po, puro kwentuhan na lang na walang katuturan, no?
Gabintiyak siya.
<laughs> Eh, isa lang hinahuli namin, pinakawalan pa namin. Ay, alang kwentang kwentuhan. Ayan po yung baril niya, oh, kinalawang na.
<laughs> Stainless siya, kanalawa ko na, hindi nakaputok.
<laughs> Hindi nakaputok. Ala. Eh, babawi na lang po kami sa susunod na...
Hindi sulit yung paggawan 12 mil.
Ano lang po, babawi na lang po kami sa susunod na vlog. Eh, pagpasensyahan niyo na lang po yung aming ano, yung vlog. Pero di naman nasira. Nakahuli kami rito. Kaya hanggang sa muli po. Eh, maraming salamat sa inyong suporta.